Adre akong gigagaw, guys. Gikan na sa Manila, sa Kabulan siya dito.
Ano, anong sa atin?
Ato na to ang bakang katong kuan. Baka nako ba?
Anong sinabi mo? Hindi ko maintindihan.
Ato na to ang bakang nga gipalit nako ba?
Anong adtuon?
So, ay, one month pa gani dito sa Manila. Pupuntahan natin yung baka doon na binigay mo sa akin na pira.
Ah, yung baka palang binili ko.
Oo.
Binigay ko sa'yo. Huwag ka kasing mag-Bisaya. Dong, hindi ako makaintindi sa'yo ng Bisaya. Dong, alam mo naman na galing ako ng Manila.
Isang buwan ka pa nga doon sa Manila eh.
Oo, kasi
Hindi ka na makaintindihan agad ng Bisaya.
Alam mo naman na dapat magsalita ako ng Tagalog kasi yung mga kasalitaan ko doon, eh, Tagalog, wala namang Bisaya doon. Kaya eh, hindi ako makaintindi ng Bisaya.
Ah, sige, sige, sige.
Hindi ako makasulti ng Bisaya.
Saan gid na ako para makasulti ng Bisaya, ha? Saan gid na ako, ha? Nana ta diri dapita.
Anong sinabi mo?
Nandito na tayo ba? Nana ta diri dapita ba?
Anong naa ta diri dapita?
Nandito na tayo ba? Nandito na tayo sa baka na binili mo.
Ah, nandito Nasaan yung baka, dong? Hindi ko man makita yung baka, dong.
Tora, tora, tora.
Anong tuara? Yan pala yung baka.
Yan ba? Ayan, ayan. Ano ako para makasulti ng Bisaya?
Hindi ko alam. Magkano bili mo dyan sa baka, dong?
48,000.
Medyo malaki na. Mahal na talagang baka ngayon, dong, no?
Mahal na talaga yung baka ngayon. Iba na panahon yun.
Anong ibang panahon?
Ay.
<laughs> Hindi ka man marunong mag... <laughs> Hindi ka man marunong magtagalog, dong.
Mahal na talaga ang mga baka ngayong 2024.
<laughs> Hindi ka man marunong magtagalog dapat. Lolo. Ah, nagalit na yung baka, dong. Hindi ka marunong magtagalog, dong.
Galit yan kasi pangit ka eh.
Yan, yan.
Saon na ni para makasulti ni sa Bisaya eh.
Ay, itong ngayon tanong baka ni mo diap.
Ay, pamalikas! <laughs> Sabi mo hindi ka marunong magbisaya.
Eh, masyado akong natakot dun sa baka eh, kaya nakapagsalita tuloy ako ng Bisaya.
Gawa na mo pa lang yun kasi. <laughs>